Good morning mga idol, ay mag-harvest tayo ng okra mga idol para gulayin natin. Let's go. Sarap nito mga kalodi. Wow, ayan. Yun oh. Daming okra mga idol. Wow. Pa oh. Daming bunga. Meron pa pala doon, oh.
Tama na yan.
Ito laki oh. Ito. Dalawa. Wow. Another blessing mga idol. Okra, harvest na naman tayo. Binta na naman natin yung iba. Ito pa, oh, malaki oh. Di pa pa nakuha oh. Laki oh. Bilihin mo pa to sa palengke mga idol. Ang mahal-mahal ng mga gulay. Katulad ng pag may tanim ka, yun oh. Ito pa oh. Dami na. Baka 5 kilo na to lahat. <laughs> Wow, laki. Pa oh. Grabe. Dami-dami. Dami pang bulaklak. O, dandahanin mo lang kasi matanggal yung bulaklak. Sayang. Wow. Nalilito ng ano kung alin ang unahin mga idol. Nalilito siya. Andun may malaki pang eggplant duman sa baba. Sali mo na yan. Ayan, sali mo na yan. Ay, ito pala. Bayaan mo muna. Kulang pa.
Kulang pa yan. Laki.
Dami. Grabe mga kalodi. Ang dami okra.
Lahat oh.
Lahat yan. Ito pa oh. Yun oh.
Oh, ang laki.
Yan. Yung pa, sa kabila pa, mayroon pa.
Baby pa.
Yun. Hindi, malaki na yan. Uni pa nga niyo. Yun oh.
Oo, teka lang.
Tika lang daw. Ito pa oh. Sa likod mo.
Wait lang.
Nalilito na yung taga-kuha, idol. <laughs>
May sitaw pa.
Oh, may sitaw pa daw. Ang dami ng gulay mga idol oh. Gugulayin namin yan mga idol pang ulam natin pang tanghali.
Ito.
Yung tanghalian natin mga kalodi. Tapos yung iba mga idol, binta na lang natin. <laughs> Ito pa oh.
Hindi na kayo ng sitaw oh.
May sitaw pa oh. Oh, ang dami. Ano pang karabantos, yun oh. Ay, karabantos pa? Pa.
Para pagulong yan. Ito.
Propagulong, karabantos. Dandahan tayong mga bulaklak. Isali mo na yung ano, yung pangtanim. Yan.
Ito?
Isali mo na. Kay tanim natin yan. Oh. Dami. Ito.
Ang dami pang baby oh.
Huwag mo nang kuhain yung maliit. Dakula lang. Oh, grabe yung talong mga kalodi oh. Ah, daming talong mga idol oh. Wow. Ito naman yung Madre de Agua natin mga kalodi. Laki na oh, mga idol oh. Madre de Agua. Wow. Pangkain natin sa mga alagang mga hayop. Hayop talaga. Hayop. Oh, grabing bunga ng mga idol oh. Sa ano, oh, sa karabantos, nangumbabit mga idol sa ilalim. Ang dami oh. Wow. Oh, di ba? Oh, di ba mga idol? Ang dami.
Pwede na kuha na maliliit pa.
Huwag na kunin yung mga maliliit. Malaki lang. Yun yun. Yan, pwede na yan. Ito.
Wow. Eh, maliliit. Mga saan?
Ito pa pwede na to. Maliit pa. May bulaklak pa to.
Langanin pa, sayang. Mauna kuhain ng maliit.
Ah, doon sa loob, ang dami.
Kaya nga. Okra. Ito pa oh. Ang laki oh.
Oo nga.
Ano yun?
Matigas na siguro, di ba?
Oh, dami mga idol oh.
Ay, ito yung ano, sige.
Pero pagulong. Dami-dami. Ano pa? So talong domon sa baba. Pahinugon mo na lang kay ano ta ini oh.
Ayun, oh, tigas.
Similya ta. Itanim natin pag nahinog na.
Kasi masarap ito. May mga bagong tubong sitaw.
Ito mga idol, di na pwede oh, matigas na. Pahinugin na lang natin para itanim din natin yung seeds niya. Wow. Ba? Yung kalabasa natin mga idol, oh, tingnan nyo. Yan. Wow, malaki na mga idol. Balang araw bubunga na rin yan. Ito naman yung bell pepper natin, oh. Tingnan yung bell pepper natin mga kalodi. Yan oh, may bunga oh. Bell pepper. Kalamansi natin, yan.
May dalawa pa akong talong doon. Ito sili, oh. Dami ng bunga.
Oh, grabe ang dami bunga sili mga idol, oh. Saluyot idol, oh. Grabe na dami na. Ito sili mga idol, oh.
Ay, laki ng ano.
Oh, ang dami tayong ano, pwede na rin to ilagay sa suka mga idol. Lagyan ng ano, panimpla yan. Mga saluyot yan mga idol, oh. Ang dami ng mga saluyot dito, ayan, oh. Pigsarabrag ko yung mga ano niyan.
Magabi pa dito. Ay, dito ka.
Yan, gabi. Gawa natin dito sa baba, yan. Puro yan ano, puro saluyot.
Saging.
Natin mga kalodi yung gabi, ayan, oh. Ah, oh, daming ano, eh. Laki na mga idol, pwede na gulayin yan, oh, gabi na yan, oh. Sari-saring gulay. Laki na, oh. Tanggalin na natin kasi baka ano, mahinog na, di na magulay, sayang.
Oh, wow, laki. Yan. Sarap. Sarap yan. Yung mga talong dito mga idol, ang dami yan. Mumulaklak pa yung iba oh. Wow. Diba mga kalodi? Ito yung ampalaya pala oh.
Yun.
Isa lang nabuhay.
Meron pa doon. Saan? Doon pa sa kabila.
Ayan, ampalaya natin mga kalodi oh. Wow.
Baby pa.
Ampalaya. Marami yan tinatanim ko kaso yung iba hindi pa nag... Ay, ito pala oh. Idol oh. Ampalaya din yan mga idol oh. Buhay na. Lagyan natin ng tusok para hindi makayas ng manok. Luya naman natin mga idol. Ayan, luya. Luya.
Yung natanggalan ko ng dahon.
Madre de agua. Yung kangkong natin mga idol, oh, ang dami oh. Yan oh. Dami yan kangkong mga kalodi oh. Oh, di ba? Tapos na tayo mga idol magano ng mga sarit-sarit gulay. Maraming maraming salamat mga idol sa inyong support. Thank you for watching. Bye bye.